Welcome to another episode of Kokusai Kitchen!
Minasan, konnichiwa!
Konnichiwa.
Konnichiwa!
Konnichiwa!
Yan. Medyo lumalamig na pag naghahapon, di ba?
Medyo, mm Oo, pumapasok na ang autumn.
Oo nga, parang autumn na, no?
Yes, burn na naman.
Sa umaga, mainit. Pagka sa nighttime naman, medyo malamig na.
Oo.
Pag malamig na ganyan, parang gusto ko kumain na medyo pampainit eh.
Oo, yan palamig. Sili.
Sili?
Oo, sili.
<laughs> Kaya pala may sili ako nakita dyan.
Oo.
Yes, dahil ang lulutuin natin ngayon, Bicol Express, isa sa mga popular na pagkain ng mga Pilipino, syempre.
So yan, dedicated yan sa mga viewers natin sa Somalia, ang Core Battles of Somalia.
Ayan, hello
Hello sa inyo
May
po sa inyo
dyan.
mga Filipinos tayo dyan.
mga taga-Somalia. Naku, sana mag- maluto rin nila to, no?
Yes. Oo, Bicol Express.
Teka, pag Bicol Express, ibig sabihin, galing yan ng Baguio.
Mm. Kaya nga Bicol. <laughs> Kaya nga Bicol, Bicol Express.
<laughs> Ah,
Galing syempre sa Bicol yan. Originally sa Bicol po.
Oo.
Bicol.
Mm-hmm.
So, bakit kaya Bicol Express yan?
O bakit nga Bicol Express?
Palagay ko lang ha, palagay ko lang.
Oh.
Siguro dahil dati kasi merong tren na bumabiyahe from Bicol papunta ng mga Manila yan eh.
Ganon?
Di ba?
Ah.
Tama?
Bicol Express. Tama!
Okay, andito eh. <laughs>
<laughs> Kaya parang binasa ko na naman yan. So, kaya tinawag na Bicol Express po. Galing po talaga siya ng Bicol, tapos papuntang Manila. Pero yung pagkain po na ito, mas sumikat siya sa Malate, Manila po.
Wow.
Na ang nag-create is si...
Pag Cecilia Calao. Naisip ko, natandaan ko yung name ah.
Yes. Cecilia Kalaw po.
Oo, ah.
<laughs> Pag galing daw ng ano eh, pag galing yung Bicol Express, pag galing ng Bicol, ang tunog daw ng tren, digdi, digdi, digdi.
Yan. Aha.
Pag galing ng Ilocos, D J, D J, D J. Yan. Joke lang po yan ha.
<laughs> Oh, yes.
Yan, okay. <laughs> At nga pala, mamaya, uh, abangan din po ninyo.
Mm-hmm.
Pag ang mga Oragon, mag-Oragon, magaling eh, no? Mga ka-Oragon, abang, abangan po ninyo ang itanong mo kay Onisang.
Yes.
Kaya tara na sa kusina and let's start
Let's start cooking!
So we're back.
Yes.
Sasabihan natin lahat ng ingredients.
Yes, yung mga ingredients natin, napakadali lang po nito. Kaya yung mga nanonood dyan na nasa iba't ibang lugar, ibang ibang bansa, madali nyo pong makikita, matatagpuan sa mga groceries tong ating ingredients.
Mm, bansa.
Eh, siyempre, importante po dyan yung ating pork belly na pinre-boiled na po natin.
Pork.
Tinanggal ko po yung sabaw kasi po yun ng mamantika.
Oo.
So, hanggat maaari, iwasan po natin mamantika dahil yung ating coconut na ilalagay mamaya medyo mag, magmamantika na to.
Coconut milk. Magmamantika rin siya.
Oo. Tapos yung ating green chili pepper or ganito po itsura niya or shishito po.
Yes.
Sa Japan meron po. Tapos yung ating bagoong or shrimp paste, ating onion, tamanegi, then yung ating red chili,
Tas shrimp paste. Onion. Um, red chili pep- pepper, tapos garlic.
garlic, and ang ilalagay po natin panggisa yung ating olive oil.
Tas, and coconut oil, ay coconut milk, <laughs> coconut oil tuloy.
Coconut milk, yan, yan pong ilalagay natin. So,
Two, two cans, no?
dalawang can. Depende po sa sa amount ng inyong belly, pork belly na ilalagay. So, ito po yung ating hihiwain.
Hiwain lang po natin siya ng ganito, tatanggalin. Siguraduhin niyo pong tatanggalin yung mga buto sa loob kasi medyo magiging hindi maganda tignan sa ating Bicol Express.
Maano, tsaka mapait.
Yun, tsaka may pait ng konti. So, ganito po.
Sa Pilipinas, mas maliit eh, no? Labuyo, di ba?
O, yung mas maanghang yun. Eto, maanghang siya pero
Ito medyo malaki. Hindi siya gano'ng kasing anghang nung siling labuyo.
oo. Hihiwain po natin siya ng ganito lang, pa strips lang po. Yan. Yan, tama-tama to sa mga...
Strips lang siya.
So, magtataka ka sa atin, ano, mga Pilipino mahilig. Eh, ang anghang niyan, di ang init lalo.
Ang init.
Din yung ating onion. Hiwain lang natin siya ng gitna tayo. Din lang yung Habang pinak-iinitan po natin ang ating kawaling paglulutuan yan. Hiwain natin yung mga ingredients.
Ayan.
Yan. Pero actually, itong Bicol Express, kinakain daw to sa Bicol. Hindi main dish, kundi appetizer lang to.
Ang appetizer.
Oo.
Sa atin, ulam na.
Sabi mo naman, di ba?
Ulam na siya.
Yan din yung ating bawang. Lagay natin lahat. Para po yung flavor niya. Lumabas. Yan. Ito pwede na to. Siwain din po natin siya ng mince.
Mince lang.
Ayan. So, ayan. Nahiwa na po natin yung ating mga igigisa. Yung iba naglalagay ng, ng ginger or ng tomato. Ayan, <laughs> mainit na yung ating kawali.
Ayan.
Ayan. So, olive oil. Mga two to three ta- tablespoon po. After nyan, yung ating oh, onion.
Igisa lang.
So, nga pala po sa mga televiewers po natin na pag naghiwa po kayo ng, ng chili pepper po, ingatan nyo po na paghiwa, kumamot sa parte ng katawan <laughs> dahil kanina po naghiwa ako. Kinamot ko sa ilong ko ang kati, ang hapde. <laughs> Make sure po na maghuhugas kayo ng kamay.
Maghuhugas pagkatapos maghiwa.
Oo. Ayan. So, pag medyo nag-brown na siya, pwede na natin isunod ang ating ay!
Onion.
Guminasal. So, ayan, ganito na po sosotay natin yung ating garlic and onion.
So, mukhang okay na siya, no?
So, then, isusunod natin yung gusto, gusto nila, gusto ni Unisa yung maanghang daw eh.
Chili.
O, sige.
Oo.
Lagay na natin lahat. <laughs> Ayan.
Kaya, kayang-kaya ni Unisang yan.
Ang init pa naman.
Gusto daw niya ng pampainit sa gabi. So, ito.
Sa gabi kakainin.
Bago ka kumain, <laughs> bago ka matulog, ganun.
<laughs> Ayan. Then after po niyan, lalagay natin yung ating, hindi, ito muna.
Yung pork. Lagyan natin.
Bagoong. Para magbibisa tayo ng bagoong. Yung iba po, yung kung walang bagoong po sa lugar nyo, doon kung, di ba yung iba kasi sa ibang bansa, walang, wala masyadong tindang, yun.
Oo. Walang shrimp paste.
Pwede pong gawing alternatibo yung ating, yung fish sauce o tinatawag na patis.
Ah, patis. Paano rin kung walang patis? <laughs>
Siguro naman may patis na no, no? La-, sa lahat ng lugar may patis.
Pag walang patis, asin na lang.
Oh, no choice, asin tsaka gata. Parang ginatang baboy lang.
Oo.
<laughs> Ayan. Tapos anghangan nyo na lang.
Lagyan na lang maraming sili.
So, ayan. So, nahalo po siyang maigi. Lagay na po natin yung ating pork. Pero yung iba po, pag nagluto nito, so no mama, kaya lang sa akin po, iiwasan po natin yung masyadong, masyadong maano, mamantika.
High blood ang ano, abot na.
Ayan, halo lang po ng halo. Akin, makikisuyo nga pakibuksan yung gata. Ayan, arigato.
Yeah. <laughs> Tumatalsik siya.
Ayan. So, halo lang po. Pagka yung nag-corporate na po lahat ng ingredients kasama ng mga ginisa po nating bawang at sibuyas. Tsaka yung bagoong.
Ibo-boil siya.
Ayan.
Nahahatching ako. <laughs> Nababahin ako sa sili.
Last natin ilalagay yung chili, re-, ano, green chili. So, ayan. So, pakuluin po muna natin siya ng konti. Pag kumulo na po siya at nabawasan yung liquid niya, yung pinaka-water niya, tsaka natin po ilalagay ito. Para, kasi pag nilagay natin na sono mama, mamumuo yung gata.
Coconut milk. Ah.
Kailangan patuyuin muna siya. So, ayan. Habang pinakukulo po namin, magbabalik kami.
Babalik po kami.
Na mula nang magsimula ang Asia Yaosho, isang maliit na gulayan lamang nakapwesto sa Tokyo to Sumida-ku Kinsho. Ang may-ari na si Mister Keiichi Sato na naniniwalang lahat ng pangarap ay matutupad kung ito ay iyong paniniwalaan. At sa tulong ng kanyang may bahay ay lumago ito mula sa gulayan at naging supermarket. Naging popular ito hindi lang sa mga Hapon, kundi sa mga Pilipino at iba't ibang lahing nakatira sa lugar na iyon. Dahil dito ay naengganyo ng mag-asawa na magtinda ng produkto galing sa iba't ibang bansa ng Asya. Di nagtagal ay nagsimula ang Asia Yaosho para sa international market at tinatawag na Your One-Stop Filipino Shop. Ang Asia Yaosho ay hindi lang basta tindahan. Ito rin ay nagde-deliver ng mga kailangan nyo saan man kayo naroon sa buong Japan. Kung paano? Ito, tumawag lang at aasikasuhin kayo ng mga operators dito sa Japan at sa Pilipinas. Ang Asia Yaosho ay makita nyo kasama ang lahat ng produkto nito sa Kinshicho at sa Roppongi na malapit sa Embahada ng Pilipinas. Maaari nyo rin kaming makita sa magazine na The Bus ng Japan, sa The Pinoy Chronicle at syempre sa aming sariling catalog. Madalas din dumalo ang marketing team ng Asia Yaosho sa mga maliliit man o malalaking events. Nais din namin ipakilala sa inyo ang aming mga partners gaya ng Seven Bank at Yahoo International. You can also see and watch Asia Yaosho's T V C M through A B S C B N's T F C, I P S G M A, Ustream T V Mofa, Kokusai Kitchen via YouTube, and of course in Facebook. Here are some samples of our products that you'll definitely enjoy. International call cards, Green Mango, Saging na Saba, Magnolia Chicken, San Miguel, Mamacitas, Lucky Me, and many other products that you can only find in our shop. Tawag na dito sa Asia Yaosho, your one-stop Filipino shop!
O, ayan. Okay, Mi?
Ay, kumukulo na.
At nabawasan na yung tubig kanina.
Oo.
So, ipe-, pwede na natin ilagay yung ating coconut milk.
Coconut milk.
So, sa dami nito, mga two cans po. Ayan. So, haluin natin siya. Tapos yun, pagmamantikain ulit natin siya hanggang sa yung pinaka-liquid niya ay mabawasan.
Mm.
Bago natin ilalagay panghuli yung ating green chili pepper. Yung iba po naglalagay ng extender dito, yung mga string beans, hinihiwa nila para pang padami.
Oo. Ah.
Pero tayo, Sonomama chili lang lalagay natin.
Basic. <laughs> Basic ano, Bicol Express.
Mm-mm. Ayan. So, tatakpan natin siya. Bayaan po natin siyang mag-boil uli at lumabas yung mantika ng ating coconut.
Mag-boil uli.
After nun, ilalagay po natin yung ating green chili pepper, then ready to serve na po yun.
A complete life is a life without compromise. Experience all the color and excitement of the city and still breathe in fresh air and feel the serenity of nature. This is Avida Towers Riala, Avida Land's newest residential project in Cebu. It is a life without compromise. The life that awaits you at Avida Towers Riala.
O, ayan, Akemi.
Kumukulo.
Jadan! <laughs> Okay. Pwede na natin ilagay yung last.
So, lalagay na natin tong green chili pepper.
Yes, lalagay na natin. So, makikita nyo po, oh, nagmamantika siya. Dapat po ganyan na magiging kalalabasan niya, yung magiging texture niya, para kahit tumagal siya ng konti po sa bahay, lalo na sa mga walang ref, hindi po kaagad masisira. So, ayan.
Ayan.
Kunin natin. Wow. Mm. Naamoy ba?
Amoy pa lang, pinapawisan na ako. <laughs>
<laughs> Ayan. So, ayan. Ready to serve na po to. Pwedeng pwede na.
Ayan, tawagin na natin si Nisang.
Marami kayang sinaing yun. <laughs>
<laughs> Marami, alam ko, sabi niya, sampung takal daw sa saing niya. <laughs>
Ayan. So, pwede na po natin siyang iserve. So, sa pagbabalik po natin, titikman na natin ang Bicol Express.
Kilala ang mga Hapon sa pagiging tahimik at mapag-obserba. Ngunit tila yata mayroong kakaiba sa kanilang pakikipag-usap. Minsan ay O A ang dating, ngunit para sa kanila ito ay normal. Isang kakaibang pamamaraan ng pakikipag-usap at pakikinig ng mga Hapon, na kung tawagin ay aizuchi. Minsan ay tila nakakailang at para bang hindi interesado sa sinasabi ang kausap mong Hapon dahil mabilis itong tumutugon sa iyong sinasabi. Kahit hindi ka pa natatapos sa isang pangungusap ay pumapasok na ang salitang Hi, honto, eh, aso, ilan lang sa maraming aizuchi ng mga Hapon. Ayon sa Wikipedia, aizuchi is the Japanese term for frequent interjections during conversation that indicate the listener is paying attention or understanding the speaker. Sa madaling salita, ito ay ang paraan ng pagtugon ng mga Hapon upang malaman ng kausap na sila ay nakikinig sa nagsasalita. Parang ganito. Ne, kino Disneyland itta yo. Ah, honto? Un, boku wa ne, hajimete da kedo. Maji ka? Hajimete? Sou da yo. Hajimete yo. Dakedo, un, tanoshii kedo sa, hito ga okute, un, tsukare ru yo. Sou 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 sou, wakaru wakaru. Demo, kondo ne, Disney Sea itte mitai na. Eh, honto? Issho ni ikou yo. Sabihin mang oo, ito ay normal na paraan ng komunikasyon ng mga Hapon na tila kakaiba naman kung ikukumpara sa Pilipinas, kung saan itinuturo sa paaralan na ang tamang pakikinig ay ang pagtahimik habang ang kausap ay nagsasalita pa. Ngunit para sa mga Hapon, ang pagtahimik at hindi pagbibigay ng mabilis na tugon sa nagsasalita ay tila kabastusan at pagpapakita ng walang interes sa kausap o hindi pagsang-ayon sa sinasabi nito. Pero bakit nga ba nagkaganito? Ayon sa pag-aaral ng henyong linguist na si Laura Miller, ang Japanese aizuchi ay nihahantulad sa pagpapanday ng blacksmith at ng kanyang apprentice. Habang nagtuturo ang blacksmith ng tamang pagpalo sa nagbabagong bakal, ay agad-agad rin itong ginagaya ng kanyang apprentice upang makasunod sa susunod na timing ng pagpalo. Ang hindi pagtugon ng mabilis ay maaaring makaapekto sa harmony ng pagpalo ng bakal, kaya't agad-agad na ginagaya at sinusundan ito ng apprentice. Kung isa sa larawan, ang blacksmith ay ang nagsasalita at ang tagapakinig naman ay ang apprentice. Habang nagsasalita ang blacksmith, kailangan ng mabilis na pagtugon ng apprentice upang malaman kung nakakasunod ito sa usapan. Para sa mga Hapon, ang komunikasyon ay may harmony upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan kahit sa simpleng kombersasyon lamang. Heto ang ilang sample ng mga Japanese aizuchi. Ah, he, hai, e, un, mm, sou desu ka? Sou nan da. Honto ni? Honma? Naruhodo ne. Ang paraan para ma-master ang aizuchi ay ang patuloy na pakikipag-usap sa mga Hapon. Ang verbal at ang kultura ng pakikinig ay napakahalaga, lalo na't kung matagal tayong maninirahan dito sa Japan.
O, ayan na.
Tikman natin.
Titikman na natin sa wakas yung pinakaiintay ni Onisang.
Ay, nako.
Sige, mauna ka na.
Ay, nako.
Wait.
Masarap siya, parang sa itsura pa lang talagang
Diba?
Ano na?
mm, ngayon lang ulit lang ako kakain ng uh, Bicol Express.
Hi. Si Akemi.
Sarap po.
Yan.
Yung kulay niya parang medyo pinkish dahil dun sa bagoong eh, no?
Sa bagoong. Ng glossy.
Yung mga mahihilig din sa mga Hello Kitty.
<laughs> Pasok na pasok to.
Pwede nyo. <laughs> Ikaw na lang masabi.
<laughs> Ayan, tikman na natin.
<laughs> Ah, tikman na natin, ano?
Itadakimasu.
Lagyan ko ng sili para
Maanghang talaga eh, no?
maanghang. Mm.
Mm.
Masarap.
Ang sarap yung lasa ng gata.
Ne.
Pasok na pasok dun sa tama-tama yung sa, sa anghang.
Mm.
Nung, ano eh, talagang maanghang pala tong green, no? Kala ko parang bell pepper lang siya.
Oo.
Yung pala, talagang maanghang.
Mm.
Kaya ingat din po sa paglalagay, lalo po sa may mga bata dyan, baka hindi nila makain. Sa adult po, pasok na pasok ang lasa niya, di ba?
Pero yung mga taga, mga Bicolano talagang dinadagdagan pa yan, eh, no?
Mas maraming sili.
No, usually, talaga sa Bicol, yung Bicol Express nila, more on sili kaya sa baboy.
Diba?
Kasi nga appetizer nila yun doon.
So, yung mga nanonood, pwede nyo pandagdagan yan. Maraming sili. <laughs> Mag-iingat lang kayo.
<laughs> Sili Express na lang.
Mm, mag-iingat lang kayo kasi mamaya may kick yun eh.
<laughs>
Kaya, <laughs> di ba?
So, na.
At ayan, batiin uli natin yung mga nasa Somalia, yung Core Battles of Somalia. Lagi silang nanonood.
Yan, dedicate natin tong luto natin na to
Maraming salamat po sa inyo.
Oo.
ngayon.
Ginagaya nila yung mga lutuin natin.
Yes.
Maraming salamat din po sa patuloy. Aba, nakahit na tayo ng more than one thousand sa like sa
Yes! Likes sa F B.
Facebook.
Facebook.
Wow.
Maraming salamat po sa mga nag-like at at na-inspire po kami at sa mga
Thank you.
Patuloy na sumusuporta.
nanonood din. Kasi ina-upload din natin yung itanong mo kay Onisang eh.
Oo.
So, maraming salamat po sa mga nag-share sa inyo at I hope you
Ang daming fans.
Yes.
enjoy at sa mga natutunan, maraming salamat po sa inyong message.
Yes.
Nagpasalamat din tayo sa ating mga sponsor.
Sa Asia Yao Show.
Yes. No, maganda dito sa Asia Yasho, yung lahat na niluluto natin ay nanggagaling sa kanila.
Meron sa kanila.
Oo.
Hindi nyo na kailangan maghanap pa sa mga market dito, di ba?
Oo.
Pwede kayo sa, in- meron sa internet, di ba? Doon kayo o-order, di-deliver nila sa bahay nyo.
Deliver lang. Tapos tatawag lang kayo, pwede.
Yes.
Ayan, madali pala yan po.
Oo.
Naku, walang, walang kahirap-hirap.
Oo.
Tsaka ang Amorico sa magagandang apron na ginagamit dito sa Kokusai Kitchen.
Amorico. Apron.
Ayan.
Naku, ang dami nating uubusin.
Yes, kailangan.
<laughs> At maraming salamatan din pala.
Oo, pasasalamatan yung mga patuloy na nanonood.
Nanonood. Thank you.
Last episode na ng month ngayon.
Oo nga pala.
So, wait po kayo sa mga susunod pa namin ng mga episode.
Sa September, panibagong mga ano, recipe at mga exciting na desserts.
Mm-hmm. Yes, dahil palapit na ang Christmas season, dahil burn na. So talaga magkakaroon tayo ng season ng paggawa ng mga sweets.
Oo. Abangan po ninyo yan.
Yes.
Maraming salamat sa panonood at palagi namin sinasabi, kumain po tayo ng marami but stay healthy.
Yes. Yes.
At abangan niyo po kami hanggang sa susunod. Dito lang po sa Kokusai Kitchen!
Kokusai Kitchen!